Pag di daw po opera, mabubulok po.
Ah, pag hindi operahan.
Mapuputol po daw.
Napuputo na naman.
Kaya ginawa ko ng paraan. Humingi pa ako ng tulong. Nahihirapan na po kasi ako. Tinitiis ko po lahat. Mahirap po ganito ako lahat. Minsan nga, hindi na ako kakain, tinitiis ko po ang gutom ko. Abe, kunin mo yung kardero. Di pa kasi kami yung nakaluto, sir. Thank you po, sir. Hey! Utang kipulas niya. Ano urong ni Ragim? Utang kiduara sila ba? Ah, ang gulang bangon. Wala.
Hello po ate.
Ay! Hello po, good afternoon po.
Kumusta po?
Tuloy po kay Daddy Frankie.
Sige, okay lang. Kumusta kayo dyan?
Opo, sir.
Ano pangalan mo ate?
Evangeline Fernandez po, sir.
Ito bahay nyo?
Nakikitira lang po kami, Daddy Frankie. Kay mother po.
Kanino bahay yan?
Tuloy po kayo.
Nakita ko kasi yung panawagan mo.
Opo, sir. <laughs> Lagi po ako na.
Pwede pumasok?
Tuloy po kayo, sir. Ipasok yun ang chinelas niyo, sir.
Okay lang. Ayan. Ah, hello po. Kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Okay lang po, sir.
Ano nangyari kay sir?
Nakurente po.
Nakurente po siya noong 2019.
Kailan?
Bali, 6 years na pong ganyan. Naputol yung kamay niya. Tapos yung bungo po niya, wala na po yan. Halos dito po, sir.
Wala na iskal.
Ay, ganun.
Tapos kumuha po sila ng pangtakip-takip para po matakpan yung opera po niya. Ang laki po hanggang sa puwet po niya, sir.
Ah, kumuha ng laman, itakip saan?
Opo. Dito po niya sa bumbunan po niya. Kasi pag di daw tatakpan, minsan lang untog po, mamamatay na po siya.
Ay, bakit mamamatay?
Wala na pong support po yung
Wala na iskal po.
Ah, wala na yung bungo.
Apo.
Bakit? Paano nangyari na wala yung bungo?
Nakurente po.
nakurente po.
Nasunog po yung kwanto po.
Nasunog po.
Oh?
Opo.
Opo, noong 2000.
Sa pagkakuryente, natanggal yung dalawang kamay, naputol.
Opo, opo.
Opo, isang buwan. Nabulok po, sir.
Nabulok, kaya pinutol na.
Opo.
Opo.
Tapos pati yung bungo natanggal din.
Opo.
Opo.
Anong pangalan ni sir?
Ronald Fernandez po. Ronel Fernandez.
Ilang taon ka na po?
30 po.
Oh, ano trabaho mo? Ba't ka na kuryente?
Contraction lang po.
Opo kayo, sir.
Sige, okay lang. Paano ka na kuryente?
Sa trabaho lang po.
Ah, sa trabaho, na kuryente ka.
May tinatas kami ng bakal po. Nung nakakuan sa quarantine.
Ah, umabot sa kuryente, yung tinaas niyong bakal, umabot sa wire ng kuryente, kaya ka na kuryente.
Opo. Opo.
Na, ano nangyari doon sa kasama mo isa?
Dalawa kami sir na kuryente. Nabutas lang dito po sa leaks niya po.
Bali, ikaw ang napuruhan.
3 buwan kami sa Region 1, 3 buwan tapos 3 linggo po sa Region
Bago ka nakalabas.
1. Opo.
Maswerte ka pa rin, nabuhay ka. Hindi ka napuruhan, no?
Opo. Tapos yung pumunta ako sa bahay namin, humingi ako ng tulong na pangkain-kain namin sa ate ko.
Kain ka.
Nadisgrasya po ako na naman po.
Wala po kaming makain, sir.
Bakit ka na-disgrasya?
Sa bike po.
Ah, sa bike.
Opo. Kasi yung bike ko po, may PVC po yun.
Mm.
Nilagay, steady na yung PVC. Doon ko na sinusot yun sa PVC.
Mm.
Kaya natumba ko sa bike. Hindi ko na-balance.
Mm.
Kaya no, operado ako na nilagyan ng bakal na naman po.
Bakal po, sir.
Lagyan na naman ng bakal.
Opo.
Po, sir.
Tinulungan pa ako si DC Ventinilla po. Siya ang DC Ventinilla po.
Ano?
Lumapit po ako sa board member po namin, sir. Kasi pag di daw po opera, mabubulok po.
Ah, pag hindi operahan.
Mapuputol po daw.
Napuputo na naman.
Kaya ginawa ko ng paraan. Humingi pa ako ng tulong kay board member. Nilagay po kami sa private hospital. 174,000 po yung bill namin.
Huwag kayong pupunta sa private hospital.
Sila po nagpapunta, sir.
Ah, sila?
Opo.
Willing po silang ano po.
Oh, ano nangyari?
Papunta. Okay naman po, binayad lang po. Lahat naman po.
Ah, so okay na.
Opo. May check up ako. Wala akong pa-check up na naman. Eh, ganito na sabi ko kay asawa ko.
Kaya mo na sabi ko, huwag na natin pati. Bahala ng Panginoon sa'yo, sabi ko.
Bakit? Ba't di mo ipapacheck up? Baka magkakasakit ulit lalo.
Wala na po kami, sir eh. <laughs> Tulad ngayon, di pa kami nakaluto. Umasa yung mga anak ko.
Ilan ba anak mo, ate?
Apat po.
Ilan taon na yung panganay?
14.
Paano kayo ngayon nabubuhay? Anong hanap buhay?
Minsan pupunta ko sa sabungan po, doon mo po na humingi ng tulong.
Humingi ka ng tulong saan?
Sa sabungan po.
Ay, sa sabungan.
Opo.
Tapos si nanay, ano naman ang...
Nagkikilabas lang po ako, sir. 300 po, pagkakasahin ko na po yun, sir, para may makain lang sa isang linggo, 300 pesos. Baon ng anak ko, pambigay ng bigas namin, ulam. Pinagkakasya ko po, sir.
Mag-iingat ka na, kuya, parang lapitin ka ng disgrasya. Tingnan mo, naputulan ka na. Tapos
Opo.
ganyan na naman nangyari sa paa mo. Ingatan mo yung sarili mo, no?
Opo.
Mag-iingat ka kasi paano pag naputol na naman yung paa mo?
Kaya po, sir.
Kaya nagpapasalamat po ako kay asawa ko na hindi ako iniwan kahit ganito ako.
Ang ano, magulang nyo, mga kapatid nyo.
Wala po, mahirap din po sila, sir.
Yung ano, yung pinagtrabahuan mo, kuya, na ano, yung construction, di ka natulungan?
Minsan pumupunta ako doon, binibigyan ako doon. Madalang lang.
Bigyan ng 200, sir, gano'n. Pabili ng bigas.
Company ba yon?
Hindi po, sa labas lang po.
Minsan,
Parang sa bahay lang yon.
Opo.
kasi,
Hindi company.
Opo.
Oh.
isa nga naputulan kami ng kuryente sa gawa ng walang pambayad, sir. One week po kami walang kuryente. Nagpalimos po ako sa mga kapitbahay para may ilaw yung mga anak ko. Ang init-init po no, April no.
Maghanap ka ng trabaho, ate. Ha?
Minsan po, sir, yung anak ko, sir, kasama ko po siya, nagkikilabada din. Yung 4 na taon, kasama ko po siya. Para may makain lang sila. Kahit di ako kumain, basta ko kakain yung mga anak ko. Kahit gutom na ako, tinitiis ko.
Kaming dalawa, kape lang.
Tulad ngayon,
Kape lang ang kinakain niyo. Papayat kayo niyan pag kape lang.
Kung may tira silang mga anak ko, yun ang kakainin namin.
kakain namin, hatiin namin dalawa.
Nakapag-aral pa ba yung mga anak niyo?
Opo, elementary po, sir.
Nung isa po, yung panganay namin, i-stop na.
Nag-stop na po.
In-stop na, wala ka talagang.
Wala pati pamasahe namin. Papasok po sila, hindi po sila nag-aalmusal.
Ay, bakit hindi mag-almusal?
Walang makain, sir. Ubos na po yung 300 na pinaglaban ko, sir.
Araw-araw, 300.
Sa isang linggo, sir, 300. Kung minsan wala pong labada.
Ay,
Kaya hirap na hirap pa ako.
pa!
Kaya pumupunta yung asawa ko sa Bulangal po.
Nakiki ano ng tulong, kahit 300, masaya na po kami.
Hindi rin.
Yung 300 na paglalaba isang linggo, hindi kasya yun. Di maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Opo, sir.
Kung maliit ang sweldo doon sa isang linggo paglalaba, maliit yun.
Kasi
Eh yung 300 sa isang araw na paglalaba, kulang eh.
Kulang po, sir.
Eh tapos isang linggo pa, hindi, parang hindi ako naniniwala doon.
Kulang talaga, sir.
Na mag isang linggo kang maglalaba, 300 lang?
Yung, opo, sir, yung 4 piece ko po, may 4 piece po ako.
Bukod doon sa 4 piece. Kaya nga, hindi. Yung sabi mo kasi sa paglalaba, ang sweldo mo 300 sa isang linggo.
Opo, 300 lang. Kung minsan, walang labada kasi nag-i-extra lang po ako doon.
Kaya nga, sabi ko, kung ang pasweldo sa'yo is 300 lang sa isang linggo, eh maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Hindi ko po, maiwan-iwanan yung anak ko na 4 na taon po, sir.
Hindi, ang magbantay si tatay.
Opo.
Di ba? Para magkaroon ng trabaho, diskarte.
Opo, sir.
Kasi kung magtitiis ka sa 300 isang linggo, eh, isang araw lang, kulang yun.
dati ako sir, nagtitinda po ng balot din.
Oo.
Nadisgrasya ako, hindi ako na makatinda.
Mm.
Yung negosyo ko ngayon, yung dati,
Ah, dati nagninegosyo kang balot.
nung naaksidente ako, hindi ko na makakuan pa.
O, kaya mag-iingat ka na kasi pag madisgrasya ka na naman, mahirap pag hindi ka na makalakad, no?
Opo. Opo.
Wala kayong ano, wala kayong bigas.
Wala.
Pahingi akong bigas, Kuya Rizky.
Hindi pa kami nakaluto.
Ha?
Hindi pa kami nakaluto.
Hindi pa kayo nakaluto. Anong oras na? Alas 12 na.
Galing ako sa school, sinundo ko po yung anak ko.
Pahinging bigas.
Binigyan po kami ng ulam ng pinsan ko. Ayan po, sir.
Anong binigay na ulam?
Binigyan ako ng ulam.
Tulad niyo po, sir, pagkakasyayan namin yan.
Ano yan? Dito, Kuya Rizky, salamat.
Ikaw po, sir.
Sige, dyan na.
Sabaw ata binigay.
Ha?
Sabaw po.
Sabaw na, nilaga.
Opo.
At least may nagbibigay, no?
Opo. Kaya nagpasalamat ako sa pinsan ko na wala kaming kapera-pera. Yan, pang-ulam na namin yan.
Minsan binibigyan kami ganyan. Luto ng kanin, bibigay sa amin.
Laban lang. Huwag kayong mawala ng pag-asa.
Opo, sir, lumalaban po kami.
Ganon talaga ang buhay. Ano lang, samahan lang natin ng diskarte, ano?
Dasal. Opo, sa
Opo.
Tapos dasal.
dasal. Opo.
Opo.
Kailangan mag-usap kayo mag-asawa.
Sacrifice, total si tatay hindi makapagtrabaho, siya muna magbantay sa mga anak. Total, 4 na taon naman, hindi na baby, di ba? Tapos si nanay ang magtrabaho, maghanap ng trabaho.
Opo.
Hirap naman po akong mag-anak. Wala po kasi akong tinapos hanggang sa ano lang po ako sa bahay.
Ha?
Katulong po sa bahay.
O katulong. O, pero ate, kahit sabihin natin katulong, magkano na ang sweldo ng katulong ngayon?
Parangal lang po. Opo.
Kaya yung sinasabi mong 300 ang bayad sa'yo sa paglalaba, hindi ako convincing doon. Kung ganun ang bayad sa'yo, maghanap ka ng ibang trabaho. No?
Opo, sir.
Kasi sa pagkakatulong noon, kasambahay, eh, sigurado ang sweldo mo doon, kinsinas katapusan.
Naghahanap po kasi ako sa pansamantalang po yun na nakikipaglabada po ako para may makain pa sila. Namamasukan ako, maghahanap lang po ako kaya nakikilabada po ako.
O, sige. Sabi mo wala kayong ulam, bigay ako ng ano ha? Ate, oh, may 5,000 ako. Sana makatulong sa inyo.
Salamat.
Malaking bagay na po to, sir. Salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
May pambili ako ng ano, pandagdag sa school supply ng anak ko kasi kulang pa po. Salamat po, sir.
Sige, salamat. Sana makarecover kayo. Tay, anong naramdaman mo nung nakuryente ka tapos paggising mo, ano yun, yung nangyari sa'yo yun? Anong naramdaman mo?
Naramdaman ko na wala ako ng silbi. Yung naputol ng kamay ko, iisipin ko na gusto kong humawak, hindi ko na mahawakan. Sabi ng asawa ko, pagsubok lang yung asawa, sabi niya sa akin, huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Anong nasa isip mo ngayon?
Nagpapasalamat ko sa asawa ko, kahit maligo ako siya magpapaligo sa akin.
Ah, kahit paligo,
Oo, hindi ko kaya.
Opo, pati pag-CCR po niya. Pag nagsi-CR po,
pati pag-CCR, tinutulungan, ikaw ang gumagabay.
Opo.
Ah, kaya pala, ano?
Pag siya na ako, tatawag ako sa kanya, sisigaw ako.
papaigib, gano'n.
Ah, iniigib din ng tubig.
Opo.
Opo, din sa puso po kasi ano, wala po kaming lawasa kaya ganyan lang, masaya na ako sa puso kaysa magbayad ka pa ng lawasa, wala kaming pera, ikain ko na lang yung pambili ng lawasa.
Ano pangalan mo na ulit?
Evangeline Fernandez.
Evangeline.
Nanay Evangeline, gaano kahirap yung ganyang sitwasyon?
Sa sitwasyon namin, sir, talagang mahirap po. Ano po,
Na halos ikaw lahat gumagawa?
opo, tinitiis ko para lang sa po nila yung mga anak ko, asawa ko. Maitaguyod ko lang sila po, sir, sa pang-araw-araw.
Mabuti may bahay kayo dito.
Opo, biyahe ng nanay ko.
Bahay ng nanay mo.
Opo.
Saan kayo natutulog?
Dito sa taas.
Doon po sa taas.
Sa taas.
Hanggang dito sa baba sila.
Ah, yung magulang nyo dito sa baba.
Opo, siksikan po sila ng anak ko, katabi po nilang mga anak ko. Dalawa, tas yung dalawa sa taas kasi hindi po kasya. Nalilikot po sila eh.
Sige, basta laban lang. Lagi lang kayo magpe-pray, ha?
Opo.
Okay. Huwag lang mawala ng pag-asa.
Opo, sir, kumakapit po ako sa itaas. Sana gabayan kami lagi. At humaba ang buhay ko para maano ko po yung mga pamilya ko. Wala. Dasal ko lagi.
Evangeline, naka-video tayo, ia-upload namin ito. Mapapanood ng mga kababayan natin. Baka may gusto kang sabihin or may panawagan ka, baka may tumulong sa inyo.
Opo, sir. Una po sa lahat, maraming salamat po at nakapunta po kayo dito, Sir Daddy Frankie. Nananawagan po ako sa lahat ng mapapanood niyo lahat po ng vlogger. Sana po mapuntahan niyo ang aking asawa at makita ang aking pamumuhay araw-araw. Nahihirapan na po kasi ako. Tinitiis ko po lahat. Mahirap po ganito ako lahat. Minsan nga, hindi na po kakain, tinitiis ko po ang gutom ko. Para may makain lang ang anak ko. Nahiya na po ako humingi sa kapitbahay. Nananawagan po ako kay Ma'am Grace Tintin. Sana po makita niyo po itong video ng asawa ko. Sana mapagbigyan niyo po sana kahit pangbigas lang. Sapat na po sa akin yun. Hindi ko po hinahangad ang marangyang pamumuhay. Masaya na po ako. Pangbigas lang po. Salamat po.
Ayan. Si tatay naman, tay, ikaw naman po.
Baka may panawagan ka po, makapanood ng videos nyo, baka may makapag-abot ng tulong sa'yo.
Masasabi ko lang po na masasalamat ako si Daddy Frankie na nakapunta sila dito, na suporta sila na nagbibigay sa kanila ng ganitong hirap na buhay na tinutulungan. Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie, na napunta niyo po ako. Ayun lang po.
Sige ha, pakatatag lang kayo.
Opo.
Nay, saludo ako sa'yo kasi sa hirap ng buhay, hindi mo pinabayaan yung asawa mo.
Mahal na mahal ko po yan kahit ganyan po. Nagsumpaan po kami yung walang hiwalayan kahit sa pangalawang buhay po, sir.
Tama yan. Laban lang, ha?
Opo, sir.
Pagsubok nga lang talaga yan. Hindi porkit ganyan na nangyari sa asawa mo, ay wala nang magandang future.
Opo.
Hindi.
Opo.
Talagang sinusubukan lang tayo ni God.
Opo.
Binibigyan tayo ng mga trial sa buhay.
Opo, sir.
No? Sinusubok lang niya kung hanggang saan talaga yung tiwala natin kay God. Pero hindi ibig sabihin ay wala na tayong pag-asa. Hindi. Habang may buhay, may pag-asa.
Oh.
Andyan pa yung mga anak ninyo.
Opo, sir.
So, walang reason para huminto or gumive up kayo. No?
Opo, sir.
So, minsan kasi talagang ganyan, susubukin talaga tayo ng panahon, pero may purpose si God kung bakit binibigay sa atin yung mga ganitong bagay.
Opo, opo.
Hindi lang talaga natin lubos maisip kung bakit. Minsan mapapatanong tayo, pero gaya nga ng sinabi ng ating Panginoon, gaya nga ng laging sinasabi, si God lang ang nakakaalam ng lahat.
Opo.
Alam niya kung ano yung nakakabuti sa atin. So, ibig sabihin, may mas magandang purpose pa siya sa atin, no?
Opo.
Opo.
Kaya tuloy lang, laban lang.
Opo.
Laban lang.
At sana nakatulong si Daddy Frankie sa inyo sa araw na to.
Malaking tulong na po sa akin yan, sir. Malaking tulong na po yan, sir.
Kasi mga kababayan, inabutan ko sila dito na wala pang pangsaing, di pa sila nakapagsaing. At sakto, buti na lang may mga bigas pa tayong dala, no? So mga kababayan, mga kabarangay, sa mga kapanood ng bidyong ito, maglalambing po si Daddy Frankie na i-share po natin para mas makatulong pa tayo sa pamilya ni Nanay Evangeline. At sa mga may mabubuting kalooban dyan mga kababayan, sa gustong magpaabot ng tulong sa kanila, mag-reach out lang po kayo kay Daddy Frankie at para makabalik or makabalik kami kaagad sa pamilyang ito. Once again po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Ganon din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga kababayan nating OFW. Magandang gabi po sa inyo lahat mga kababayan. Thank you po. Salamat na, alis na po kami.
Salamat po, sir.
Ingat po kayo. Ay. <laughs>
Maraming salamat po.
Sige, sige.
Opo, sir. God bless.
Thank you. Ha? Ingat kayo.
Opo.
Salamat.
May sayang na po ako.
Ay, be, kunin mo yung kaldero. Di pa kasi kami nakaluto, sir. Thank you, sir. Ginawa mo pong instrumento si Daddy Frankie na pumunta dito. Ikaw nga ang tunay na Panginoon ko.